Ang pamumuhay malapit sa iyong mga anak sa katandaan, ang landas tungo sa tunay na kaligayahan. O ito ba ay, sa katunayan, humahantong sa mas malaking pagdurusa? Maraming tao ang naniniwala na habang sila ay tumatanda, ang pinakamahusay na paraan ng pagkilos ay ang manirahan malapit sa kanilang mga anak upang alagaan at mapalibutan ng pamilya. Ngunit ito ba ang laging tamang pagpipilian? Ang mga turo ng Zen at Budismo ay nagmumungkahi ng kabaligtaran. Sinabi ni Gautama Buddha na ang pagkakaugnay ay humahantong sa pagdurusa. Sa lente ng isang kwentong Zen na naglalahad ng mas malalalim na mga layer, makikita kung bakit ang pamumuhay malapit sa iyong mga anak sa katandaan ay maaaring maging pinakamalaking pagkakamali sa iyong buhay. Isa ang pagnanais ng pagiging malapit. Isang matandang lalaki na ginugol ang kanyang kabataan at kalagitnaang mga taon sa masigasig na pagpapalaki ng pamilya at pag-aalaga sa kanyang mga anak, ay natagpuan ang kanyang sarili na pagod habang ang pagtanda ay gumagapang sa kanya. Ang ug kanyang buhok ay naging pilak, ang kanyang katawan ay tila naninigas. Ang dating walang katapusang sigla na kanyang naranasan ay nawala na. Ngayon, ang kanyang sariling mga anak at ang mga taon ng kanyang kabataan ay tila lumipas na. Nawawala na rin ang kanyang memorya at ang kanyang sariling mga taon ay dumaan na. Ang kanyang pamilya ay lumilipat sa malalayong lugar upang ituloy ang kanilang mga karera at mga pangarap. Natagpuan ng lalaki ang kanyang sarili na nag-iisa sa isang tahimik na bahay, isang bahay na minsan ay puno ng tawanan, mga pagtatalo at ang pang-araw-araw na ugong ng buhay pampamilya. Nagsimula niyang maramdaman ang kahungkagan ng katandaan na unti-unting gumagapang sa kanyang kaluluwa. Naisip niya sa kanyang sarili, marahil ay oras na para manirahan malapit sa aking mga anak. Aalagaan nila ako at hindi ko na mararamdaman ang labis na kalungkutan. Sa kanilang pagtanda, ang mga magulang ay umaasa na hindi na sila mag-iisa. Kaya't ibinenta niya ang kanyang mga ari-arian at lumipat sa isang lugar na hindi kalayuan sa isa sa kanyang mga anak. Noong una, parang isang panaginip ang nangyari sa kanya, malugod siyang tinanggap. Ang kanyang mga apo ay tumakbo upang salubungin siya at ang kanyang mga anak ay nangakong madalas siyang bibisitahin. Nadama niya na ang desisyong ito ay naglalapit sa kanya sa pag-ibig at init na matagal na niyang nawala.
Ngunit hindi niya alam na ang mismong desisyong ito ang malapit ng sumira sa kapayapaang kanyang hinahangad. Sa unang dalawang buwan, puno ng kagalakan ang kanyang mga araw. Sa katapusan ng linggo, ang kanyang mga apo ay nagtatawanan at nakikipaglaro sa kanya. Naramdaman niya na ang kanyang pagtanda ay magiging mapayapa at kontento na, ngunit dahan-dahan, ang mga banayad na pagbabago ay nagsimulang mangyari, mga pagbabagong hindi niya agad napansin. Noong una, ang mga pagbisita ng kanyang mga anak ay naging mas madalang. Ang kanyang mga tawag sa kanila ay madalas na sinasagot ng mga tugon tulad ng, "Ako ay abala, darating ako mamaya." Ang mga apong dating sabik na makita siya ay ngayon tila may hinihintay na iba. May naghihintay sa kanya, isang katahimikang may kasamang lungkot. Wari siya na lamang ang naghihintay para sa isang tao, ngunit ang totoo, naghihintay lamang siya para sa kanyang sarili. Gawain at interes na bumisita ay tila isang kumpanyang kanyang hinihintay, isang kumpanyang labis niyang hinahangad. Ang kaligayahang inaakala niyang magmumula sa pamumuhay malapit sa kanyang pamilya ay unti-unting nagsimulang maglaho. Nadama niya na isa siyang tagalabas sa kanilang buhay, hindi bahagi ng kanilang pang-araw-araw na gawain. Napagtanto niya na kahit nakatira siya malapit sa kanyang mga anak, ang distansya sa pagitan nila ay hindi talaga lumiit. Isang araw, pagkatapos ng isa na namang malungkot na gabi, umupo siya sa pagmumuni-muni at pinag-isipan ang kanyang damdamin. Naalala niya ang mga salitang paulit-ulit niyang naririnig sa kanyang sarili. Ang aking mga anak, ako'y nag-ugat ng pagdurusa mula sa kanila. Nagsimula siyang mag-isip ng mga salita ni Buddha. Ibinigay ko ang aking kaligayahan sa kanilang mga kamay, umaasang matutupad nila ang aking mga pangangailangan. Sa ilalim ng bigat ng tatlong bagay, pag-asa, pagkadismaya at lungkot, habang lumilipas ang panahon, ang lalaki ay nagsimulang makaramdam ng sama ng loob. Binigay niya ang kanyang buong buhay sa kanyang mga anak. Pinalaki sila, pinag-aral, at inihanda para sa mundo. Ngayon, sa kanyang katandaan, naisip niya, hindi ba't sila'y dapat gumanti sa akin ng pag-aalaga at atensyon? Ang pag-asang ito ay nagpabigat sa kanyang puso. Hindi niya maintindihan kung bakit ang kanyang mga anak ay tila hindi nauunawaan ang kanyang damdamin. Lumalim ang pait sa kanyang puso.
Kasabay nito, dumami ang kanyang pakiramdam ng pagdurusa. Madalas niyang iniisip, bakit ako lumipat dito? Kung ako rin pala ay maiiwang mag-isa, ganito ba talaga ang kahulugan ng aking pagtanda? Ngunit isang gabi, sa gitna ng hindi mapakaling pagtulog, napanaginipan niya ang isang matalinong Zen Master. Sinabi ng Master sa kanya, kumapit ka sa ideya na ang iyong mga anak ay dapat tuparin ang iyong mga hangarin. Mas inaasahan mo mula sa kanila, lalo kang magdurusa. Ang tunay na kapayapaan, patuloy ng Master, ay hindi nagmumula sa iba. Ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob ng isang tao. Sa paggising niya, napagtanto niya, naglagay siya ng hindi makatotohanang mga inaasahan sa kanyang mga anak. Ipinapalagay niya na ang pagiging malapit sa kanila ay automatikong magreresulta sa emosyonal na pagkakalapit. Ngunit kahit na nakatira siya sa malapit, hiwalay pa rin ang kanilang buhay sa kanya. Inaasahan niyang pupunuin nila ang kawalan ng kanyang kalungkutan. Ngunit ito ba talaga ang responsibilidad nila para sa pagsasakatuparan ng attachment, lalo na sa pagtanda? Nagninilay-nilay ang lalaki sa kanyang sitwasyon. Sa kanyang pagninilay, napansin niyang ang sariling kakulangan sa pag-unawa ang siyang naging sanhi ng pagkabigo. Hindi niya lubos na nauunawaan ang likas na katangian ng kanyang pagdurusa. Ang sakit ay hindi dahil sa kanyang mga anak. Ang tunay na sakit ay mula sa kanyang sariling attachment, ang kanyang paniniwala na may utang sa kanya ang kanyang mga anak. Sa kanyang puso, inilagay niya ang sariling kaligayahan sa mga kamay ng iba, nakalimutan ang mga turo ng detachment na minsan ay alam niya, lubos niyang pinaniwalaan na ang pamumuhay malapit sa kanila ay magdudulot ng katuparan. Ngunit ang katotohanan, lalo lamang nitong pinalalim ang kanyang pananabik para sa koneksyon at mas pinatindi ang kanyang pakiramdam ng paghihiwalay tuwing ang koneksyong iyon ay hindi natutugunan ayon sa kanyang inaasahan. Lahat ng bagay ay pansamantala. Naalala niya ang mga salita ni Buddha. Ang pagdurusa ay nagmumula sa attachment. Ang lahat ng inaasahan ay may kakambal na sakit. At dito niya rin napagtanto, hiniram niya ang kanyang mga anak. Hindi niya sila dapat angkinin. Sila ay may sarili nilang buhay, sarili nilang pamilya, at sarili nilang landas. Sa pagkapit niya sa ideya na dapat silang bumalik sa kanya, sinusubukan niyang kontrolin ang isang bagay na hindi niya kontrolado.
nagsimula siyang makakita ng isa pang panganib sa kanyang sitwasyon. Sa paglipat niya malapit sa kanyang mga anak, hindi sinasadya, umaasa pala siya sa kanila upang bigyang laman ang kanyang sariling buhay. At ngayon, natagpuan niya ang kanyang sarili na naghihintay, naghihintay para sa kanila. Naghihintay na sila ang magbigay ng kaginhawaan, ngunit sa proseso, nawala niya ang kanyang sariling kaligayahan para sa kanyang sarili. Pinahintulutan niya ang kanyang sarili na maging emosyonal na umaasa sa kanilang presensya. At nang hindi nila naibigay ang uri ng pagsasama na hinahangad niya, nadama niya na siya'y inabandona. Naalala niya ang isang kwento, isang turo mula sa isang Buddhist monghe noong unang panahon. Isinalaysay nito ang kwento ng isang lalaki na may bitbit na mabigat na sako ng butil habang naglalakbay mula sa isang nayon patungo sa isa pa. Ang pasanin ay nagpapabigat sa kanya at siya'y reklamo ng reklamo. Mapait sa kanyang paglalakad. Napakahirap, wika niya. Ngunit may nag-alok na buhatin ang kanyang pasan, tumanggi siya. At doon sinabi ng monghe, hanggat ayaw mong pakawalan ang pasanin mo, hinding-hindi mo mabubuo ang lakas na tumindig at lumakad ng mag-isa. Napagtanto ng matandang lalaki na ang kanyang katandaan ay isa ring pasanin. Ngunit sa halip na bumuo ng lakas upang buhatin ito ng may karangalan ay ipinasa niya ito sa kanyang mga anak. Inaasahan niya na sila ang pupuno sa kanyang emosyonal na kakulangan. Ngunit sa paggawa nito, pinahina niya ang sarili niyang kakayahang makahanap ng kapayapaan. Naalala niya ang anim na landas tungo sa inner peace. At sa wakas, malinaw na sa kanya, ang pamumuhay malapit sa kanyang mga anak ay hindi ang pagkakamali. Ang pagkakamali ay ang kanyang attachment sa ideya na sila ang may pananagutan sa kanyang kaligayahan. Tunay na kapayapaan napagtanto niya ay hindi kailanman nagmumula sa iba. Ang kapayapaan ay nagsisimula, umiiral at nagtatapos sa loob. Naalala niya ang turo ng Budismo. Kapag hinanap mo ang kapayapaan sa labas, maliligaw ka. Hanapin mo ito sa loob at makikita mo na ito'y hindi kailanman nawala. Ang kanyang mga anak, gaano man siya kamahal, hindi nila kayang ibigay ang panloob na kasiyahan na kanyang hinahangad. Ang kasiyahang iyon ay magmumula lamang sa kanyang sariling puso, sa kanyang sariling kakayahang bitawan, sa kanyang sariling tapang na yakapin ang kasalukuyan, kahit hindi ito perpekto. Sa halip na hintayin ang kanyang mga anak na tawagan o bisitahin siya, Nagpasya ang matandang lalaki na baguhin ang kanyang pananaw. Nagsimula siyang linangin ang pasasalamat para sa mga pagkakataong naabot siya ng kanyang mga anak, gaano man ito kadalang. Tumigil siyang sukatin ang kanyang kaligayahan ayon sa dami ng kanilang pagbisita. Sa halip, tumuon siya sa mga simpleng biyaya ng bawat araw, ang tunog ng mga ibon tuwing umaga, ang init ng araw sa kanyang balat, ang tahimik na sandali ng pagmumuni-muni. Ang mga ito, ang mga ito, ang nagdala sa kanya ng pitong kalayaan sa kanyang sarili. At sa patuloy niyang paglalakbay ng pagninilay, nadama niya sa kauna-unahang pagkakataon ang isang malalim na uri ng kalayaan, ang kalayaan mula sa attachment, kalayaan mula sa paghihintay, kalayaan mula sa sakit ng mga inaasahan, at sa pagpapalaya niya sa kanyang mga anak mula sa di nila inaalam na pananagutang emosyonal, pinalaya rin niya ang sarili niya. Kaakibat ng kanyang bagong kamalayan, hindi na niya naramdaman ang pangangailangang kontrolin ang mga kilos ng kanyang mga anak o hingin ang kanilang atensyon. Sa halip, pinahintulutan niya silang mamuhay ayon sa kanilang sariling landas habang siya ay tahimik na namuhay ng sarili niyang buhay, may kapayapaan at kasiyahang walang inaasahan. At sa muling paglapit ng kanyang mga anak, may napansin silang pagbabago. Hindi ito dahil sa galit o pagkukulang, kundi dahil sa katahimikan. Ang kanilang relasyon ay hindi na batay sa obligasyon, kundi sa pag-ibig. Ang matandang lalaki na minsang gapos ng pagkakatali ay ngayon malaya. At sa kalayaang iyon, higit niyang na-appreciate ang kanilang presensya. Dahil hindi na siya umaasa rito para sa kanyang kaligayahan. Ito ang ikawalong aral, ang aral ng impermanence. Ang paglalakbay ng lalaki ay nagbalik sa kanya sa isa sa mga pinakapayak ngunit pinakamalalim na turo ng Budismo. Ang lahat ng bagay ay nagbabago. Wala ni isa ang permanente. Ang ating relasyon sa material na bagay o sa emosyonal na koneksyon ay pansamantala. At kung hindi natin ito tatanggapin, hahantong lamang ito sa pagdurusa. Naunawaan ng lalaki, sa wakas, na ang kanyang tungkulin bilang ama ay nagbago. Ang kanyang mga anak, na dati mga batang nangangailangan ng patnubay, ay mga taong may sarili ng mundo, responsibilidad at daan. Sa pagtanggap sa impermanence, natagpuan niya ang kalayaan, kapayapaan, sapagkat ang pagnanais na manatiling pareho ang lahat ay pinagmumulan ng sakit, ngunit ang pagtanggap sa pagbabago ay daan sa tunay na ginhawa. Tulad ng itinuro ni Gautama Buddha.
Ang lahat ng pinagsama-samang mga bagay ay hindi permanente. Magsikap ng may kamalayan. Ang lalaki nagmuni-muni sa turo na ito at nakita niya ang sarili sa loob nito. Ang relasyon nila ng kanyang mga anak ay isa ring pinagsama-samang bagay, binuo mula sa mga tao ng damdamin, alaala at pagbabago. Ang mga damdaming iyon ay hindi kailanman mawawala, ngunit hindi na sila tulad ng dati. Hindi na niya kailangang umasa sa kanila. At sila rin ay nakatayo na sa sariling paa at doon, sa katahimikan ng kanyang pag-iisa, sa gitna ng kanyang pagtanggap, sa liwanag ng kanyang pagmumuni-muni, niyakap ng matandang lalaki ang karunungan ng impermanence at sa wakas, pinitawan niya ang mga kalakip na nagpabigat sa kanya. Natuklasan niya ang isang bagong uri ng kagalakan na nagmula sa solitude. Napagtanto niyang hindi katulad ng kalungkutan. Ang kalungkutan ay ang pananabik para sa kasama at pagpapatunay, samantalang ang pag-iisa ay ang kasiyahang nagmula sa sarili niyang katahimikan. Pag-inom ng tsaa sa umaga, pag-aalaga sa isang maliit na hardin o pag-upo sa pagmumuni-muni, hindi na niya hinintay na punuin ng kanyang mga anak ang kanyang mga araw. Sa halip, pinupuno niya ang mga ito ng sarili niyang simpleng kasiyahan at espiritual na pagsasanay. Ang oras na ginugol niya kasama ang kanyang mga anak ay naging isang karagdagang kagalakan, sa halip na isang pangangailangan para sa kanyang kaligayahan. Ang maliit na kababalaghan sa pang-araw-araw na buhay, ang kanyang kagalakan, ay hindi na nakadepende sa panlabas na mga pangyayari, kundi sa kanyang panloob na kalagayan ng pagiging. Ang karunungan ng hindi pagkakabit ay nagsimulang magbukas sa kanyang isipan, habang ang matandang lalaki ay patuloy na nagninilay-nilay sa kanyang paglalakbay, mas naunawaan niya ang sistema ng di pagkakabit. Itinuturo ng Budismo na ang attachment sa mga tao, mga bagay o mga kinalabasan ay hindi maiiwasang humahantong sa pagdurusa dahil ang mga bagay na ito ay hindi maiiwasang mawala sa mundong ito. Nakita niya ngayon na ang kanyang pagdurusa ay hindi nagmula sa pamumuhay malapit sa kanyang mga anak, ngunit mula sa kanyang kalakip sa ideya na sila ay may utang sa kanya ng kanilang oras ng atensyon at pangangalaga. Kapag ang mga inaasahan na iyon ay hindi natugunan, siya ay nasaktan at inabandona. Ngunit sa katotohanan, hindi siya pinabayaan ng kanyang mga anak. Nabubuhay lamang sila sa kanilang mga pangangailangan. Ang kanyang pagdurusa ay nagmula sa kanyang sariling pagkapit sa mga tungkulin at hindi kayang bitawan ang mga iyon.
Pinalaya niya ang kanyang sarili mula sa emosyonal na kaguluhan na sumasalot sa kanya. Hindi na siya nakaramdam ng pagkabigo o sama ng loob kapag ang kanyang mga anak ay abala o kapag hindi sila bumisita ng madalas gaya ng inaasahan niya. Sa halip, tinanggap niya ang bawat sandali na dumarating ng hindi naghahangad ng higit pa o hindi natatakot. Sa buong bilog ng buhay, sa mga huling taon ng kanyang buhay, napagtanto ng matandang lalaki na ang kanyang paglalakbay ay naging ganap na bilog tulad ng dati niyang pag-aalaga sa kanyang mga anak. Ngayon, naging independyente na sila at ang kanyang tungkulin bilang isang ama ay lumipat. Sa katandaan, nagkaroon siya ng pagkakataon na linangin ang kanyang sariling karunungan at kasarinlan. Itinuro ng Zen Buddhism na ang buhay ay isang serye ng mga pag-ikot, bawat isa ay may kanya-kanyang mga aral. Ang siklo ng tao bilang isang magulang ay dumating sa natural na katapusan at isang bagong siklo ng personal na paglaki at kapayapaan sa loob ay nagsimula na. Hindi na siya natukoy ng kanyang mga tungkulin, na hindi na siya natukoy ng kanyang ah, pagiging ama. Hindi na niya natukoy ang kanyang mga tungkulin bilang isang magulang. Siya ay isang tao lamang na tinatahak ang landas ng buhay na may grasya at pagtanggap. Sa pamana ng kapayapaan, habang ang matandang lalaki ay malapit ng matapos ang kanyang buhay, nadama niya ang isang malalim na pakiramdam ng kapayapaan. Ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak ay lumakas, hindi dahil mas matagal silang magkasama, kundi dahil binitawan niya ang kanyang pangangailangan para sa kontrol at pinahintulutan ang kanilang pagmamahal na dumaloy ng malaya. Ang kanyang mga anak ay binisita siya at hindi niya naramdaman na hindi sila nagmamahal sa kanya. Sa halip, ang kalapitan ay napalitan ng kalidad ng koneksyon na kanilang ibinahagi sa kanyang mga huling araw. Nagmuni-muni ang matandang lalaki sa mga aral na natutunan niya tulad ng mga panganib ng pagkabit, ang kahalagahan ng hindi pagtitiwala at ang malalim na kapayapaan na nagmumula sa loob. Namuhay siya ng buong buhay, hindi sa pamamagitan ng pagkapit sa kanyang mga anak o paghahanap ng kaligayahan sa labas ng kanyang sarili, kundi sa pamamagitan ng paghahanap ng kasiyahan sa bawat sandali at pagtanggap sa impermanence ng buhay. Binapaalala sa atin ng buhay na ang tunay na kaligayahan ay hindi nagmumula sa katandaan, kalapitan sa mga anak, o umaasa sa iba para sa emosyonal na suporta. Sa halip, nagmumula ito sa pagtanggap sa mga turo ng Zen at Budismo, sa pagpapakawala ng attachment, sa hindi pagtitiwala at sa paghahanap ng kapayapaan sa loob ng sarili. Gaya ng sinabi ng isang guru ng Budismo, ikaw mismo ay dapat magsikap at ang mga Buddha ay itinuturo lamang ang daan patungo sa kapayapaan at kaligayahan na hindi matatagpuan sa iba, kundi sa ating sariling mga puso at isipan. Ang matandang tao ay nag-iiwan ng pinakamalaking karunungan sa landas ng karunungan. Age is not where we live, but how we live. Salamat sa panonood. Sana ay nasiyahan kayo sa video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang content na tulad nito. I-click lang ang subscribe button sa ibaba at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga update. Huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento at ipaalam sa akin kung ano ang gusto mong makita sa susunod. Makikita kita sa susunod na video.